Hello mga followers ni Peter Paul! Kamusta po kayo lahat from the Malabon Zoo? Happy New Year of the Snake po! Magpuntahan po tayo lahat dito sa Malabon Zoo ng year twenty twenty-five. Libre po ang picture taking na kasama ang mga ahas ng Malabon Zoo po. Para swertihin po tayo at good health, wealth and happiness po. Ah, pwede kayo mag free picture taking dito sa loob ng Malabon Zoo kasama ang mga snake natin po. Yeah.
Meron tayong kasamang Feng Shui expert si Sir Ants. Ayan.
Ah, magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito po kami sa Malabon Zoo. Kasama ko si Peter Paul Cadiente. Abangan niyo po ang kanyang vlog. Salamat.
And there will be lots of rats to eat the rice po and no more rice for the human beings po. Yan po ang mensahe ng Malabon Zoo and a prosperous Happy New Year of the Snake. Si Doctor Anthony Fugoso po, may message po sa inyo. Feng Shui expert, world renowned po siya, kilala sa buong mundo po.
Yes, let's welcome Year of the Snake with all might and pageantry. Mas maganda, mas maswerte, mas attend po tayo ng celebration sa Binondo. Happy New Year! One, two, three. Happy New Year! Welcome Year of the Snake! Yay!
Wiman. Matakaw to eh. Matakaw yung tuta na yan eh. Bait nyo. Okay, good morning mga boss. Araw ng Lunes, January twenty-seven. Pupunta ulit tayo ng Malabon Zoo dahil na-invite tayo ni Sir Manny Tangco. Malapit na kasi ang ano eh, Chinese New Year.
Happy New Year, Snake. Ganun. Iba't ibang mga ahas yung pwede nating makita.
Ayan, punta tayo ng Malabon Zoo mga boss. Samahan nyo kami. Dito ka muna, Wiman.
Kinakain ko to eh, konti.
Okay, let's go. Time check, nine o'clock.
Okay, time check. nine thirty-five. Andito na tayo sa Malabon Zoo. Medyo maaga kami kasi ang usapan ten thirty.
ten thirty.
Mukhang dun ilalatag yung mga ahas ah.
Yes.
Ayun o, may lamesa eh. Ayan si Sir Johnny. Sir Johnny, dito ilalagay yung mga ahas, no?
Dito daw po, sabi ni Mister Tangco.
Dito.
Good morning mga boss. Andito tayo ulit sa Malabon Zoo. Na-invite tayo ni Sir Manny. Um, kasi meron ngayong event dito para sa ano, Happy New Year of the Snakes twenty twenty-five celebration. Ayan. Na-invite niya tayo dito. Maraming iba't ibang klase ng snakes ang makikita natin mamaya. Yan, papakita niya. Giant snake of the Malabon Zoo. Come face to face with a dragon to say hello Year of the Snake, goodbye Year of the Dragon. Ayan. Free picture taking with snakes at the Malabon Zoo for the whole twenty twenty-five. And free, ano pala tayo, free picture taking. Snakes bring good luck, health, and fortune. Ayan. Abangan natin mamaya-maya lang. ten thirty pa mag-i-start. Kaya samahan nyo kami mga boss. Tara!
May mga kasabay tayong press mga boss. Ayan o. P T V tsaka G M A. Haba ng dragon, no? <laughs> May ano, dragon dancing. Ayan o.
Patakin nyo, Luis.
Para sa Chinese New Year. Ayan si Sir Manny.
Albo, Rizal Tilapia.
Nangangagat ba ito?
<laughs>
Hello, mga fans ni Peter Paul! <laughs> Kamusta kayo sa Malabon Zoo? Ito na po, magbababay na tayo sa Dragon, Year of the Dragon. Oy, ay, baka mangagat yan, ha? Okay, okay. Ito po si Sir Alan, may-ari ng
Ay, Heaven Fly Dragon po.
Heaven Fly Dragon. Bumisita po sila sa atin at uh, magmi-meet na niya yung um, gigantic na mga ahas natin ng Malabon Zoo. At tingnan natin sino ang mas matapang, yung ahas o yung dragon po. Happy New Year of the Snake po.
Meron tayong kasamang Feng Shui expert si Sir Ants. Ayan.
Ah, magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito po kami sa Malabon Zoo. Kasama ko si Peter Paul Cadiente. Abangan niyo po ang kanyang vlog. Salamat.
Ah, uh, darating dito yung mga yung laruan natin ng dragon, saka ahas. Pwede ba mag-practice lang tayo ng cheer, no? Yay! <laughs> Sige, one, two, three! Yay! <laughs> Okay, okay, okay. Okay. Isang practice lang yun, ha? Isang practice lang. O, ulitin natin. One, two, three! Yay! Po, Doctor Anthony, uh, siya po, kilala po siya worldwide. Ang Malabon Zoo kilala lang po sa Asia, pero siya kilala worldwide po. Feng Shui expert po, kaya kung may love life na problema ka sa love life, Ernie, uh, sabi, tanong mo lang kay Sir Anthony, sino ang dapat ligawan at sino ang hindi pwede ligawan. Ha? Yung favorite ko po si Ernie. <laughs> Okay. Si Peter Paul, oh, binablog na po tayo, no?
Grabe naman.
Uh, mahina po yung mga, uh, masyado pong maraming followers, di ko na po mabilang. Hindi kaya ng daliri ko po, no? Peter Paul.
Hindi naman, Sir Manny. Bigat?
Dito, lagay niyo dito. Patong sa lamesa. Patong sa lamesa.
Ang bigat.
Patong sa lamesa. Alan, alan, patong sa lamesa. Yeah, yeah, patong.
Kayelo.
Patong, patong, patong.
Baba, baba, yung, yung handle.
Okay, tapos yung taas ito, di ba?
Naka, baliktad niya yung ano. Kita yung tiyan doon sa camera.
Yung dragon.
Ah, Alan. Tsaka yung ahas.
Mabigat yung ahas.
Pre, pre, bante mo dito. Bante, bante dito.
Huwag ka matakot, best friend ka ng ano, ng dragon.
Dragon.
Okay.
Baba to ba?
Sa balikat ko na.
Yes, sir.
Okay. Okay, okay, everybody. Uh, no, tulak mo ito. Tulak mo malayo.
Baba, baba yan. Baba,
Okay, tulak mo pa.
Mabigat yung ahas mga boss. Ayan, nakapatong kay Sir Manny. Kayang-kaya pa rin ni Sir Manny.
Okay, one, two, three. Yay! Okay.
Forward yung dragon dito. Forward.
Natatakot. Ilayo mo na lang yung katawan mo. Ngiti, kuya. Ngiti, ngiti, ngiti. Okay. One, two, three. Yay!
Uh, let us forget the past and focus on the opportunity of the future po. <laughs> Okay. <laughs> Okay. So, break time muna tayo. Okay. Uh, take two na niya in thirty minutes po. Press, mayroon tayong uh, snack sandali.
Sir Manny, kayang-kaya nyo pa rin, ha? Napakabigat pala niyan.
Napakibat po, <laughs> isang sakong bigas po. <laughs> fifty
Kailangan lang natin mag-ingat. We should avoid stay out late, mag-mag-inom, go on a diet. Alagaan natin ang sarili itong taon na to. Happy New Year po. Magandang salubungin ang Year of the Snake kasi nagkakaroon tayo ng bagong oportunidad taon-taon. This year, meron kami tinatawag na double Laptune. Ibig sabihin nun, there is growth for the year. Kahit na pangit ang ruling number, the illness star, will be a, a well-mannered year than last year. Kung last year, puro arguments, mga artista natin, they got separated ngayon. Ano, merong sickness, to nasa sa atin yon para ayusin ang mga katawan natin kalusugan. Monetary growth, potential growth, business growth dahil nasa Laptune. Optionally, pwede nyo i-display yung mga estatwa ng snake in the middle of your dining table. Kung hindi naman siya Chinese, kung yung mga maswerte lang na ilagay natin, pwede na yon. Alam nyo, magsimba tayo, magdasal tayo para maging maganda ang buhay natin. Ito ay tradisyon ng mga Chinese na adapt ng mga Pilipino. Siyempre, nakikita natin sino bang naging successful Chinese dahil masisipag sila. Maging masipag tayo. Itong taon din kasi na to, meron yung tinatawag na parang magiging lazy yung mga tao. Kaya sipagan natin itong taon na to.
of the world to come to the Malabon Zoo po. To have free picture taking with the snake po this whole year of twenty twenty-five para swertihin po tayo. And in, in the Asian culture po, makakita na ng snake, makahawak ng, ng snake, uh, swerte na po, no? Pero pinaka-importanting message, um, uh, second to the message of our feng shui expert is yung pong snake eat rat, rat eat rice, people eat rice. Kill the snake, more rat who will finish the rice of the human beings. So we are all interconnected po. Huwag natin sasaktan ang mga hayop po at sila po ang nag-aalaga sa atin every day of our lives po.
Yun na yun, baka. Inisip ko, tanga baka kinunan ako. Yung katawan ko pa mga pinicture na takot na takot.
Uh, roll, roll. Straight lang po. Yeah.
Okay lang to. Sige lang man, I'm good. Good ako, good.
<laughs> Thank you, Sir Manny.
Hey, mamon. It's my favorite.
Yan, thank you kay Sir Manny. No? May patikoy pa siya.
Thank you, Sir Manny, sa tikoy.
Sakto, may tikoy na tayo sa New Year.
Oo.
Kung Hei Patchoy.
Bukas, Chinese New Year.
Ah, pag dumating po yung camera crew, ah, papakawalan natin yung tiger dito sa swimming pool din po. No? Sideshow tayo.
Ayan, meron bumisita dito sa Malabon Zoo. Saan pa po kayo galing?
Halina po tayo dito.
Hi, ate. <laughs> Hi!
Picture, picture.
Teka lang, stop mo to, bro.
And there will be lots of rats to eat the rice po and no more rice for the human beings po. Yan po ang mensahe ng Malabon Zoo and a prosperous Happy New Year of the Snake. Si Doctor Anthony Fugoso po, may message po sa inyo. Feng Shui expert, world renowned po siya, kilala sa buong mundo po.
Yes, let's welcome Year of the Snake with all might and pageantry. Mas maganda, mas maswerte, mas attend po tayo ng celebration sa Binondo. Happy New Year! One, two, three. Happy New Year! Welcome Year of the Snake! Yay!
Shout out, shout out.
Shoutout sa mama ko!
Okay, okay.
Oh, the boy!
Pumiyok.
Shoutout sa mga tatats mo!
Shout out, shout out.
Ma, sikat na ako, ma! Kevin Fry Dragon!
Hello, mga followers ni Peter Paul. Kamusta po kayo lahat from the Malabon Zoo? Happy New Year of the Snake po. Magpuntahan po tayo lahat dito sa Malabon Zoo ng year twenty twenty-five. Libre po ang picture taking na kasama ang mga ahas ng Malabon Zoo po. Para swertihin po tayo at good health, wealth and happiness po. Ah, pwede kayo mag free picture taking dito sa loob ng Malabon Zoo kasama ang mga snake natin po. Yeah.
Ayan mga boss, pauwi na kami. Ah, gusto ko lang i-invite kayo ulit dito sa Malabon Zoo. Punta na kayo. Nakikita nyo naman ang dami-daming mga bagets dito, mga bata, matatanda, andito sila. Bumibisita sa Malabon Zoo. Marami kayong makikitang iba't ibang animals dito. At ang kagandahan pa doon, malapitan nyo silang makikita. Swear, sinasabi ko sa inyo, ang ganda. Lahat ng animals malulusog. Pwede rin kayo magpakain ng animals dito ng libre. Eh, at saka nga pala, sabi nga ni Sir Manny, ah, libre ang picture taking the whole twenty twenty-five sa mga ahas, ha? Kaya punta na kayo dito. Sama nyo na yung mga bata. Kasi sigurado akong mag-i-enjoy sila dito. Yun lang. Again, salamat, maraming maraming salamat po, Sir Manny, sa pag-invite po dito sa amin.
Maraming salamat po Sir Manny Tangco sa pag-invite. Okay mga boss, pauwi na rin kami. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.